Hindi raw talaga nakikialam ang batikang aktres na si Coney Reyes sa love life ng anak niyang si Mayor Vico Sotto. At ito mismo ang kanyang binigyang linaw sa panayam sa Fast Talk with Boy Abunda kamakailan lamang. Ayon kay Coney, marami raw ang nagtatangkang magreto kay Mayor Vico, ngunit palagi niyang tinatanggihan ang mga ito. Sorry na lang po, pero hindi ako nakikialam sa love life ng anak ko, ani Coney. Sinabi pa niyang sanay na siyang makatanggap ng mga mensaheng may intensyong ipareto si Vico, ngunit tinututukan niya ang kanyang sariling buhay at hinahayaan ng anak na magdesisyon para sa sarili nito. Dagdag pa ng aktres, kahit pa nasasabihan siyang strict, itinanggi niya ito at sinabing hindi naman ako strict, pero natutunan ko na rin na huwag siyang kulitin sa usaping love life. Isa sa mga bagay na ibinahagi ni Coney ay ang pagbabago ng kanyang approach sa usaping love life ng anak. Noong una, aminado siyang tinatanong niya si Vico kung may girlfriend na ba ito o kung may plano na bang mag-asawa. Pero ngayon ay hindi na raw siya ganoon kapusok. Sa totoo lang, dati kinukulit ko pa siya. Pero ngayon, hinahayaan ko na lang siya. Ani Coney. Sa kabila ng lahat, alam daw ni Coney kung paano pinalaki si Vico na may takot sa Diyos, kaya't kampante siyang tama ang mga desisyon ng kanyang anak pagdating sa pag-ibig at buhay. Isa pang napansin ng marami ay tila mas tutok si Mayor Vico sa kanyang mga tungkulin bilang mayor ng Pasig, dahilan kaya't wala pa siyang oras para sa isang seryosong relasyon. Sinabi na ni Mayor Vico noon na nakatuon siya sa kanyang trabaho at inasahan niyang makakapag-asawa siya bago mag forty years old. Sa kabila nito, umaasa pa rin si Vico na makakahanap siya ng partner na matalino at pareho sila ng wavelength, lalo na sa usaping governance. Gusto ko yung pareho kami ng interes sa governance, yung hindi lang maganda, pero may sense at kayang makipagsabayan sa usapan. Ani Mayor Vico. Sa kabila ng mga ganitong pahayag, hindi maikakaila na malalim pa rin ang respeto ni Coney sa mga desisyon ng kanyang anak. Lalo na't alam niyang hindi ito basta-basta gumagawa ng hakbang. Ayon sa aktres, kahit gusto ko siyang tanungin minsan, napipigilan ko ang sarili ko kasi alam kong kaya niya magdesisyon para sa sarili niya.
Samantala, sa kabila ng bagyong emosyonal na maaaring pinagdaraanan ni Coney dahil sa dialysis sessions na kailangan niyang pagdaanan ng tatlong beses sa isang linggo, na paglalabanan niya pa rin ang lahat ng ito. Ibinahagi niya sa programa na wala siyang ibang choice kundi ipagpatuloy ang kanyang dialysis, kahit gaano pa ito kahirap. Kahit umuulan, kahit tinatamad ako, wala akong choice kundi mag-attend ng dialysis dahil ito ang kailangan ng katawan ko. Ani Coney. Nakaka-inspire ang kanyang determinasyon sa kabila ng mga pagsubok at ipinapaalala nito sa atin na ang buhay ay isang patuloy na laban na kailangan nating harapin ng buong tapang. Mga kakita Kits, dito na nagtatapos ang ating Showbiz Balita. Huwag kalimutang mag-like, i-share, at mag-subscribe sa ating channel para sa mga Showbiz Balita updates. Hanggang dito na lang muna tayo mga Kita Kits. Manatiling nakatutok sa mga Showbiz updates dito sa Kita-Kits Showbiz.